Ito yung lugar nala Kairma, oh. Maganda naman dito. Talaga. Ah. Uy, may ibon. So, meron pa silang ganyan ng pabahay. May ganyan sila dito. Parang ano yan ah. Bahay kubo. Sana mag-open ito. Okay. Automatic ah. Oh, may lagoon sila dyan oh. Hindi man lagoon. Hindi na gumagana. Ganda ng bahay dito. Tapos kakanan ako dito. Ay, kakaliwa pala. Kanan. And then, may kalapati doon ah. Tapos dito, kakaliwa ulit. Para marating natin yung bahay nila. Okay. Lapit na. Malapit na tayo. Where are they? Ah, yan. Ito sila. Oh. Yan, yan.